Oh, maaga ako. 12:30 ang call time. So, kailangan ko muna mag-lunch. So, meron namang mga mura. Tawid gutom lang. Pero ito gusto ko eh. 18, kuya. Oh, ito. Siyempre, vlog-vlog muna. Ito lang. Tapos, paano kaya tubig ko? Pwede dito kumain? Sige, isa. Bibili muna ako ng juice doon, kuya. Ilang piraso pa ganito?
20 ata.
O yan. Ito na lang. Oo. Sa gutom ko parang kaya... Ano to, kuya? Wala kayong kanin? Wala nga eh, no? Tapos, di ba apat nun tsaka isa nito? O, ayan. Solved na ako. Siyempre, vlog-vlog muna. Pero sabi ko kay kuya, para dito muna. Habang inaantay ko kayo, oh! Yun na lang. Matagal pa din pala, oh. Sa gutom ko. Bibili muna ako nito. Kuya, magkano lemon? May takip to? Kuya? So dito, pag maaga ka, ito muna, tawid gutom. Kuya, magkano to? 30. Sige, may takip po yan? Ayan. Lemon na lang ako, 30 pesos. Magbayad muna ako, stop the vlog. Pero pag maaga kayo, tawid gutom muna kasi ayun sa building, walang kainan dun. 30 pesos. And dito.